Good morning mga idol. Ang unit natin ngayon ay Model T F I. Ang problema nito, ayaw mag-start. Samahan nyo kong alamin kung ano ba ang problema nito. Panoorin nyo itong video na ito para magkaroon kayo ng idea. Ayan, start natin. Off muna natin ang ignition. At ito, tanggalin natin itong takip at itong compartment. Yan. Una, i-check muna natin ang kuryente kung meron bang nalabas sa ignition coil. Yan, start natin. Ayan, malakas naman ang kuryente niya. Kaya tingnan naman natin itong injector niya kung meron bang nalabas ng gasolina. Ayan, tanggalin natin itong dalawang screw. At, ayan, start muna natin. Mahina talaga yung lumalabas ng gasolina sa injector niya. Kaya balik muna natin to. Ayan, dito naman tayo sa fuel line kung may nalabas ba ng gasolina. Ayun, ang hina. Kaya dito naman tayo sa fuel pump. Tanggalin natin itong lahat ng nut sa ibabaw at itong socket at fuel line para makita natin kung talagang sira nga itong fuel pump natin. Fast forward tayo, nagpalit tayo ng bagong fuel pump at sira na nga itong lumang fuel pump na nakalagay, kaya kailangan ng palitan. Ayan, kabit na natin. Naikabit na natin ang fuel pump. Try naman natin itong fuel line. Ayun, ang lakas na. Ito naman injector niya. Ayun, ang lakas na. Naibalik na natin lahat, kaya ayun, start na natin Pag, para magkaalaman na.
Ayan, nag-start na nga. Fuel pump ang sira nito. Ang revolution pa natin. Palit pala tayo guys ng fuel pump nito kasi sira na talaga. Salamat sa inyong panonood guys. Hanggang sa susunod.